Magsha-shoutout mga katinda bago tayo magsimula, uh, kay Lolang F W Vlogs, salamat sa iyo. Kaznet Vlog at saka kay Cruz Family Vlog, salamat sa iyo Willing Kit, at saka kay Lisa Kalungsod Vlog, kay Ninya Sari Sari Store na palaging nandyan, Maribel A, uh, kay Jaime Raguro Official, uh, from sa ibang bansa siguro ito si Jaime Raguro Official, si Grace Rendris, uh, Charlene Castillo, si M C, si uh, yung kapitbahay natin sa Davao City na si E J Kimpi Vlogs na napakabait, at saka si Pakistan Vlogza, kay ano Raymond San Jose, Annalisa's Journey, kay Amiel the Deaf Seller, uh, kay Rose and Dave's Channel na taga Jinsan. Uh, salamat sa iyo Rose and Dave's na palagi nandyan din kayo sa aking channel, Tita Bill, Bill, Bill Kais, uh, kay Ilongga Vlogger, uh, to, to the Voice Official, Josephine De Carlos, Master Official Vlog, uh, at saka kay Rubia thirty-one Vlogs, at saka kay Delpa Gapiala, uh, Nugi Hunter T V, at saka sa iba pang nag ano comment last video ko na susunod ko na lang kayo i-shout out. Salamat sa inyo na palaging nandyan kayo. So patuloy tayo sa ating pag-share. Welcome back to my channel again. Ang araw ngayon ay Biyernes, araw ng mangkukulam. Eh di wow, hindi naman makatinda, no? Ngayon ay buwan ng April, April one. So uh, masaya tayo na uh, sa buwan ng Marso, success tayo mga katinda. Sa lahat naman ng panahon mga katinda, no? Success tayo. Basta malusog yung pangangatawan natin. So ang isi-share ko ngayon, uh, wag niyo na akong i-judge na medyo ano, nag ano tayo, medyo ano bang tawag nito sa nagkuan ay ano bang nanghambog mga katinda, ang hirap, ang hirap. So ating ano silipin yung sales natin sa buwan ng Marso at saka i-compare natin sa Pebrero. Sa buwan ng Pebrero mga katinda, mas malaki yung benta ko kasi ang may mga heart at saka at saka mga star ako. Ang ibig sabihin ng star, ah, nakaabot yung benta ko ng ten K. Yung ano heart, it means na malapit siyang mag ano ten K. So may mga symbol symbol ano ito, mga simbolo ako mga nilagay mga katinda, no. Eh wow. <laughs> So dito compare natin mga katinda dito sa Pebrero. So ang star ko dito means na kaabot ako ng ten K. So tatlong ano ito star.
At saka itong heart nito, at tatlo din, may nine thousand seven hundred, may nine five, at saka may nine six. So dito tayo dadapo sa March ngayon, uh, March. So ang March ko dito mga katinda ay isa lang ang aking star. March eighteen, naka eleven thousand ako. So pagkabukas, so may heart naman ako, nine thousand four hundred. So mas mabenta yung noong February kasi medyo nag-ano kami dito, no movement. So yung mga malalaking tindahan ang agang nagsara. So idi wow, dito pumunta yung iba namimili. So medyo nakabenta tayo ng laki-laki. So sa buwan ng March, isa lang ang star. So tingnan naman natin sa buwan ng April kung makastar ba tayo o maka-heart. So ganun pa man makatinda, nagpasalamat din tayo na may benta din tayo. At least nakapag-grocery din tayo paminsan-minsan. Bakit na nag ano ko mga katinda, may mga record ako sa mga sales ko kasi nasanay na ako doon sa pinagtrabahoan ko na nilista talaga namin yung sales puro. So na na-adapt ko dito sa aking tindahan na kahit na medyo maliit lang yung tindahan natin, so ilista natin yung mga sales natin para malaman natin na kung nag-improve ba yung tindahan natin o yung sales natin, para malaman natin kung ano bang kulang, bakit ba medyo mababa yung sales natin ngayong buwan, o uh, para maano natin, ma-studyhan natin sa susunod na buwan na ano ang dapat natin gawin para lumilevel up naman yung sales natin mga katinda. Hindi naman tayo na nag, mag, bakit ba maglilista pa, hindi naman tayo mga wholesaler. So kahit na hindi tayo mga wholesaler, na mas mabuti talagang maglista tayo para malaman natin yung ano daloy ng ating negosyo kahit na maliit. So sanay-sanay lang ito mga katinda, hindi naman natin na kung yung iba hindi naman sila mag, ano, maglista. So, so sa kanya na yun. Pero sa akin dito na kahit na uh, maliit na yung ano tindahan ko, nilista ko talaga lahat. Yung mga expenses ko, nilista ko. Pero ngayong buwan na to hindi na ako naglilista. Uh, parang nasanay na ako na sa isang buwan, uh, mga ten thousand K talaga yung ano ko, yung ano pagkain at saka yung mga wala na yung ano kuryente kasi medyo mahal ang uh, mataas ang bill ng aking kuryente ngayon, nakaabot na ng four thousand two hundred. Uh, buti na lang sa isang anong Pebrero, so naging three thousand six hundred na lang kasi yung ibang ref ko paggabi pinapatay ko, tinanggal ko yung ano yung saksakanan mga katinda para makatipid-tipid naman. Medyo mahina pa yung benta natin, mataas pa na yung bill natin, hindi wow, parang ano hindi na balance mga katinda.
Yun ang gawin ninyo sa mga baguhan na kung kaya nyo maglista ng sales nyo, mas mabuting ilista nyo at saka yung mga expenses para ma- makita nyo kung yung expenses ba ninyo mas malaki kung kesa yung ano nyo, uh, kita nyo o profit na mas malaki pa yung expenses nyo, yun yung profit nyo maliit lang. So, edi wow, buti na lang kung may trabaho yung asawa nyo. So, makaano siya, maka, sa Bisaya pa, makatapal-tapal. Pag wala, edi wow. Maano yung mga tinda, mga tindahan natin, mga tinda. Mag, ano, mid, uh, biglang magliit-liit na yung mga paninda. Pero dito sa akin, dito kumukuha yung mga pagkain. Kasi mula nang nakatapos na yung anak ko, uh, isa-isa na kami ng pera ng aking asawa. Sa kanya, sa kanya, sa akin dito sa tindahan, sa akin. Pero dito yun kumukuha ng mga pagkain. Nakasurvive naman mga katinda. I mean, si minsan, nagbibigay din ng pera yung asawa, three thousand, minsan two thousand every month. So, napakalaking tulong talaga. Ito lang muna aking masishare or tips na maibigay ko na kahit medyo maliit lang yung paninda natin o tindahan natin. So, maglista talaga tayo. Hindi naman kailangan na kung wholesaler ka, uh, maglista ka o yung maliit na tindahan sa atin lang na para makita natin yung ano ba, daloy ng ating uh, maliit na sari-sari store. So, sa mga baguhan, huwag niyo akong kalimutan i-subscribe and hit the notification bell para updated pa kayo sa aking mga panibagong video. Positive lang tayo, bawal ang nega. Bye-bye!